Nira.
Hi mga kabesh! Nandito ako ngayon sa aking mga kamag-anak. Nakasakay na po ako ah, para pakainin daw po nila ako sa paniki. Maraming salamat mga kapatid. Talagang I miss you so much. Talagang kahit po mataas na po ang kanilang mga narating, hindi po sila nagbabago na yukuin po kaming mga mahihirap. Kaya I'm so touched. Deep in my heart, I'm so thankful. Lagi niyo ako naaalala. Kuya Edgar, Grand Ina, at uh, Kuya J R, thank you so much. Siyempre, pati si, si pakilala ka sa kanila.
Unofficial Yani Vlog, Kalisen.
Oh, di ba? Si Kalise. Ah, kuya, bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Ah, para sa family saka sa para maging happy ang buhay, ayun.
O, di ba? Hindi siya sumusuko sa buhay. Although meron na siya, pero nagpapatuloy pa rin siya. How about you, Kuya J R?
Life must go on no matter what. Yan ang kaloob ng Diyos sa atin. Kaya we have to live in accordance with God's providence and provisions.
Life in the pool.
O, di ba? How about nanay? Nay, ba't hindi ka sumusuko sa buhay?
I the same. I am because I am very, very happy.
<laughs>
Yes.
At the age of?
At the age of ninety.
O, di ba? Hindi siya sumusuko sa buhay. Nagpapatuloy siya para sa kanyang mga pamilya. Kailangan buhay ka pa rin.
Oo, ah.
Dahil mahal na mahal ka namin. How about you, Kalise?
Hindi ako sumusuko sa buhay dahil may pangarap pa ako.
Wow!
Siya ay
Sana
Masarap
panalo. Ikaw na ang Miss
all!
Yes, masarap mabuhay
Universe.
Sa ibabaw ng mundo.
basta, um, laging masaya, may pangarap ka sa buhay. Siyempre samahan mo pananalig sa taas.
Wow!
Wow.
As a content creator, siyempre number one.
Beautiful with a heart. <laughs> Beautiful with a heart.
Kasi gusto ko maiahon sa hirap, oh, 'di ba? Think positive tayo lalo na sa aking pamilya.
Ang kanyang mga kamag-anak.
Kasi ako lang naman yung inaasahan nila doon. Ah, totoo 'yan, may kapatid ka, pero, um, si nasasabi ko may limitasyon lalo na kung may pamilya na rin sila, 'di ba?
Yes, that's true.
At siyempre, um, mayroon pa akong mission kay Madam.
Kay Meta.
Siyempre, buhay nurse kami ngayon, buhay caregiver!
Ayan.
O, diba?
Siyempre.
Kumusta na ang business mo?
Ah, okey naman, sustainable.
Sustainable, pero mahirap mag-business, diba?
Tuloy pa rin.
Ano ang mga naging pagsubok mo sa business?
B I R.
Ayun yung mga <laughs>
<laughs>
Siyempre kasama yon, kailangan maging matapat tayo sa ating pagbayad ng
Yes, oo.
Hinahabol ng B I R.
Oo, o, diba?
Oo.
Kailangan maging matapat tayo.
Oo, kasi nagbabayad ng tax.
Oo, kailangan magbayad ng tax kahit yung mga kawani ng, ng mga gobyerno minsan ay hindi tama ang kanilang ginagawa.
Oh, siyempre. Mm. Oo.
Pero tayo, huwag tayong gagaya doon.
Mm.
Kailangan maging tapat tayo sa pagbabayad.
Oo. Tayo sa paglilingkod, oo.
Yes, yes.
Anong mga naging Subok mo pa?
Ah, siyempre, ah, kasama na yung mga rejection minsan, yung mga talagang
Mm.
Pagpalaki ng anak.
yung mga tawag dito, yung mga ah basta marami.
<laughs>
<laughs>
Marami 'no?
Oo.
Marami talaga. Pero never kang nag-give up.
Yes.
Nag-give up, oo.
Oh, nagpatuloy ka kaya ngayon eto ka naman ang narating niya, oh, 'di ba?
O
Kaya sa lahat po ng nagnenegosyo ay huwag huwag susuko, magpatuloy lang, talagang gano'n.
Susuko. Yes.
Kahit hinahabol ng B I R, takbo lang ng takbo.
Tayo ay <laughs> Oo, takbo lang po tayo ng takbo at maging matapat, 'di ba?
<laughs>
Basta maging matapat tayo, kahit na hindi sila tapat, huwag tayong gagaya sa kanila kasi iba po ang standard natin, 'di ba?
Hmm.
Siyempre takot tayo sa Panginoon.
Pwedeng sumingit, kabesh vlog?
At ah, sige.
Ayan, ano naman yung ano mo ngayon, ano yung magandang hangarin mo as a content creator?
Of course, ang maibigay sa kanila ang magagandang, ah ay hindi ko alam.
Ah.